Magandang araw po. Dito sa bukid ay marami tayong pupwedeng pagkabalahan katulad na lamang nitong pag-aalaga natin ng mga kambing, pag-aalaga ng mga baboy, manok, itik, pato, pabo at iba pang mga alaga natin. Actually, hindi lamang ito. Maging pagtatanim ay malaki ding ambag pagdating sa ating hanap buhay dito sa bukid. Actually, pupwede nga rin natin pagsamahin itong pagtatanim kasabay ng mga pag-aalaga din ng mga hayop. Yung mga, pag, mga tinatanim natin ay pwede nating ibigay sa mga alagang hayop natin or kapag ka, po pwede naman nating ibenta din, no, kapag ka maganda naman yung result ng mga produkto or depende sa mga tinatanim natin, kung maganda naman yung resulta, uh, yung mga produkto natin ay pupwede rin natin maibenta. Yung mga reject naman, yung mga dahon ay pupwede natin maibigay sa mga alaga natin. Actually, isa sa napakagandang investment din ay nandito sa bukid. No, hindi lamang itong pag-alaga ng hayop, yung pagtatanim. Kung minsan alam natin na mayroong mga naglalagay ng pera sa bangko, sa bank deposit. Di ba? Nagde-deposit sila. Yung mga time, uh, time deposit pala, mga time deposit na medyo pinapatagal nila yung pera nila doon, pinapatulog nila para medyo lumaki, magkaroon ng interest. No? Pero sa atin dito sa bukid, ang ganda ng chance, ang ganda ng pagkakataon. Lalo na kung meron tayong espasyo na pagtamnan. Eh, madalas naman kapag nasa bukid tayo ay uh, meron naman din mga lupain dyan na pagtamnan. No? So, meron tayong espasyo. So, po pwede tayo magtanim. No? Marami ang mga nagtatanim. Meron mga nagtatanim ng mga kalamansi, may mga nagtatanim ng dalandan, ng mga pongkan, at iba pang mga pananim, no? Na po pwede ring after ilang taon ay mag-harvest na sila. No? So, yan yung investment nila. Imbis na maglagay sila sa bangko na ipapatubo nila yung pera doon, nagtatanim na lang sila. Yun yung investment nila na after four years, five years, ay may naaani na sila. Tuloy-tuloy na ang pag-aani. Napakaganda ng uh, kanilang negosyo. Kung minsan nga, kapag tayo mismo ang gumawa ng pagtatanim ay wala tayong lugi. Dahil katulad na nabanggit natin, kung meron naman na tayong existing na space dyan na pagtamnan, so hindi na tayo bumibili pa ng lupa. Kung yung space na lang, kung yung mga naging damuhan na lang, no, tamnan natin ng mga uh, naisip natin. Una ay research muna natin kung ano ba yung mga produkto na pwede nating itanim at ano ba yung mga produkto na hindi usual pang tinatanim doon sa lugar natin. Kasi kung sasabay tayo doon sa karamihan, halimbawa sa lugar natin ay maraming nagtanim ng kalamansi, tapos kalamansi rin itanim natin, alam na nga natin uh, up and down na masyado yung presyo dahil doon sa dami ng supply. So posibleng pagdating ng panahon ay mas lalo pang dumami kasi maraming nagtatanim. Halimbawa, maraming tanim dyan kalamansi, so pwede natin uh, itanim ay yung uh, dalandan, yung pongkan, or uh, yung uh, guyabano, at marami pa mga bayabas, may mga ganyan din. Depende sa lugar natin. No, may iba naman mga dragon fruit yung tinatanim nila dahil nga ay akma rin doon sa area nila, sa mga uh, lupain na meron doon sa lugar nila. So napakagandang investment yan na tinatyaga-tyaga lamang. Yung iba nga nag-umpisa lang konti-konti. May iba, uh, halimbawa doon sa mga nagtatanim ng kalamansi, meron tayong mga nakita.
No, tanim sila kalamansi konti muna, tapos nagmamarkot sila doon sa tanim nilang yon, sa kanilang pagpupruning nun, eh, minamarkot nila. Tapos yun yung dinadagdag pa nilang tinatanim doon sa area nila hanggang sa dumami lalo yung kanilang kalamansi. Eh, nung nagkataon na maganda presyo ng kalamansi, so maganda rin yung kanilang kita. So ganun lang ang uh, simpleng uh, tiyagaan dito sa bukid, no, kasabay nung pagtatanim natin. At uh, ganun din yung uh, pag-aalaga natin ng hayop. Yung iba naman, mais naman yung mga tinatanim nila, no? Meron namang maganda rin ang kita, so meron namang sakto lang. Sa ilan naman, yung mais ay imbis na bibili pa sila ng feeds, no, kung nakafocus sila doon sa livestock farming, napaparami nila ng mga alaga nilang kambing, mga baka, kalabaw, um, uh, tupa, or mga baboy, manok, no, yung mga poultry, mga um, swine, at iba pang mga alaga. At uh, kumakain naman ng mga pananim na kanilang tinatanim, abay malaking ambag na rin yon. Na imbis na gagastos sila everyday ng uh, feeds, no, eh, yung mga tinatanim na lamang nila ang priority pinapakain doon sa mga alagang hayop. Napakalaking tipid din nun, no? Napakalaking less gastos. Kasi alam naman natin na madalas yung produkto natin sa bukid, pag binenta natin ang baba ng presyo. Pero kapag tayo naman yung bumili ng mga commercial feeds or ng mga na proseso ng produkto ay uh, napakamahal na. So, pwede naman, kung pwede naman natin ipakain yung mga unprocessed pa natin, mga tanim-tanim, ay uh, napakaganda na na solusyon doon sa ating pag-alaga ng hayop. No, dito sa mga alagang hayop natin, ano, napakasimple lamang ang pamamaraan din namin. Dahil nga alam naman natin kapag dumami yung alaga natin, dum- lumaki din yung gastos. No, kaya dito sa amin, dahan-dahan lamang ang pagpaparami. No, hindi kami yung nagmamadali masyado. Ang tinitingnan natin dito ay five to ten years or uh, siguro after twenty years pa nga eh, kung anong uh, magiging uh, uh, epekto dito sa ating mga tinatyaga ngayon kapag uh, gumanda naman yung uh, resulta, no? At actually ang paraan namin ay sinasabay namin yung pagtatanim ng mga pakain sa mga alagang hayop para libre na yung ibibigay namin pakain sa kanila, kasabay ng pag-aalaga namin ng hayop para uh, hindi na kami bibili pa palagi ng commercial feeds. No, kasi na, alam naman natin na doon madalas talaga tayo nagkakaroon ng problema. Kapag kinapos tayo ng budget, wala tayong papakain sa alaga, so doon nagkakasakit na mamatay yung mga alaga natin dahil nga kulang na yung naibigay natin pagkain. No, yung iba nangayayat na ng todo. Kaya kailangan magparami ng papakain sa mga alagang hayop para talagang pwede rin tayo magparami ng mga alagang hayop. No, at uh, kahit na hindi naman ganun kalaki ang ating kakayahan pagdating sa pinansyal na pangailangan ng mga alaga. No, lalo na kung ang espasyo natin, katulad sa amin, meron kasing mga espasyo dito na nagiging damuhan na lamang. Sa amin kasi maraming mga niyugan kasi yung area namin, no, punong-puno ng mga niyog. Abang-abang yung ilalim naman ay nagiging damuhan lamang. So sayang naman yung space, kaya ang ginawa namin, yun yung minamaximize namin. Yung area na maraming damo, pinaglalagyan namin ng kambing, ng kalabaw, ng baka, pero nagtatanim pa rin tayo, kumuha pa rin tayo ng espasyo Na pagtatamnan naman namin ng mga kamote, mga kasaba, um, uh, mais, no? Actually, nagtatanim din kami ng mga pakwan, uh, saging at marami pang iba na kinakain din ng mga alaga. Ganon din ang kangkong. No, kasi itong kangkong, isa rin ito sa napakadaling itanim at napakadaling i-harvest. No, lalo na kung may space tayo na medyo may tubigan, napakadaling mag-harvest ng kangkong kasi uh, kuhanan mo ngayon sa mga susunod na araw ay uusbong na naman. No, kaya't ang bilis magparami nitong kangkong, ang bilis din na uh, manguha nito. Kaya sa amin, yan yung paraan natin, nagtatanim kasabay ng pag-alaga ng hayop. Or maraming diskarte, yung iba nga, kangkong lang namang yung tanim nila. No, doon pa lang kahit wala silang alagang hayop ay kumikita na sila. Yun yung nagiging kabuhayan nila. No? Tanim silang kangkong, tapos harvest sila, binebenta nila. Yung iba ay pang-ulam, kay sarap din pang-ulam tong kangkong eh. No, kay sarap sa adobong kangkong, yung iba naman ay uh, panghalo sa uh, yung uh, sinigang, no? At uh, yung iba naman ay uh, kahit sabaw-sabaw, ulaw-oy nga eh. Yung iba ay nagluluto pa ng kangkong, napakasarap pa rin. No? Ang daming po pwedeng gawin, no? Ang daming uh, mga tsansa na po pwede natin makamtan uh, para magkaroon tayo ng kita dito sa ating pagbubukid. Kung kaya't dito sa bukid ay huwag matakot sumubok, huwag tayong matakot na mag-explore. Kung hanggat kaya natin, hindi, alam naman natin hindi nakakasama, no, explore tayo ng explore. Kahit kami nga, pagdating sa pag-alaga namin ng hayop ay sumusubok kami ng mga paraan para naman ay medyo makatipid-tipid at uh, talagang matutuloy-tuloy natin yung pag-alaga ng hayop. Sabihin man nila na masyado mo namang tinipid. Eh syempre kapag hindi mo kasi i-practice yung pagtitipid at naibigyan mo naman ng sapat na nutrisyon yung alaga, sapat na pagkain, eh talagang habang tumatagal, habang nagpaparami ka, eh, hindi mo talaga makamtan yung uh, success. Dahil habang nagpaparami ka, kung gastos ka lang ng gastos, eh habang dumami sila, eh lalong lumalaki lamang yung gastos mo. Unlike sa, sa medyo nagtitipid ka, pero practical yung pagtitipid mo. No, hindi mo naman ginugutom yung alaga mo kasi binibigyan mo pa rin sila ng masapat at actually healthy pa na pagkain, no, mga natural na pagkain pa na available sa uh, yung bakuran lamang. No, yun yung pinaka para sa akin pinaka-practical na paraan din ng pag-aalaga ng hayop upang mas mapapaganda rin natin yung uh, produksyon, yung ating uh, pagpaparami ng hayop nang hindi tayo problema. Kasi alam naman natin ang daming mga na problema. Actually, ang dami ring mga nag-aalaga na hindi nila kinakaya, no? Sa umpisa pa nga lang, iba suko na eh. So, paano na kaya pag dumami pa? Kaya't kailangan din natin tingnan kung ano yung mga solusyon, ano yung paraan na pupwede natin gawin para sa pagpapaunlad natin, sa pagpaparami natin ng mga alagang hayop upang talagang tiyak na magiging successful tayo doon sa tinatahak nating landas. Kailangan nating planuhin, pag-aralan at mag-learn tayo. Kung mayroon mang mga pagsubok na nasa lubong, ay huwag nating isipin, huwag nating tingnan na kailangan nating sumuko agad dahil doon sa pagsubok na yon. Kailangan nating i-adapt yon as learnings. Alamin natin kung bakit ba nangyari yung mga problemang yon, ano ba yung pagkukulang natin, at ano ba yung solusyon na pwede pa natin gawin sa susunod para hindi na muling maulit yung ganon. Or kung meron mang mga pagkakataon na maulit pa rin ng uh, pakonti-konti na lang, o at least kahit mabawasan man lamang yung mga risk, no, ng uh, pagkakaproblema natin doon sa ating mga inaalagaan sa bukid. So sa amin, ang aming mga paraan pagdating dito sa pagbubukid ay talagang Ina-adapt namin yung mga kung ano yung mga nakikita namin problema. Dati man, nagka-problema rin kami, no, may mga mabilis magkasakit na alaga, nangamatay na mga alaga, pero yun ay hinahanapan natin ng solusyon. Kahit ngayon, nag-adapt tayo ng mga bagong technology din, no, katulad nung paggamit na natin ng mga produkto na subok na rin at uh, talagang epektibo, no. Uh, paggamit natin ng King's Vita Plus na vitamins as, as pang maintenance sa mga alaga, or kapag naman merong mga sakit ng mga alaga ay nandyan agad yung ating Panamox. Actually, doon sa mga gamot, no, kahit na wala pang sakit yung alaga namin ay nag-ready na rin ako. No, meron na kami nakahandang mga gamot. Yung Panamox Forte na pagsisiw, Panamox Caplet na pang malaking manok ay hinihanda na natin agad para sa panahon na uh, dumating man yung pagkakasakit ng alaga ay hindi na tayo mataranta pa. No, alam na natin agad at uh, talagang mabigyan natin agad sila ng gamot na kailangan nila. So, yun yung aming paraan pagdating dito sa pagbubukid dun sa mga simpleng sakit. Pero kapag malulubha yung sakit ng alaga natin ay maigi din na ilapit natin yan sa mga eksperto na, sa mga veterinaryo, or kapag ka mahinang mahina yung alaga natin na no, kailangan ilapit na natin yan doon sa mismong eksperto, sa mga veterinaryo na pagdating sa paggamot ng mga alaga natin. No? Ganoon din sa mga pagpupurga, dati wala pa kaming ginagamit na sistema ng pagpurga, hinahayaan lang namin yung alaga namin. No, hinahayaan lang dumami nang uh, hindi namin masyadong pinapansin yung mga problema doon sa mga bulate. No? Kaya uh, madalas ay sobrang mapayat yung mga alaga namin, mas nagiging sakitin din lalo kapag ganoon na may mga bulate silang dala-dala sa katawan nila. Kaya't maigi rin, no, nagiging natutunan namin na kailangan din pala mabigyan o mapurga yung mga alaga para naman tuloy-tuloy ang magandang produksyon at uh, tuloy-tuloy na magiging maayos yung pagpaparami natin sa mga alagang hayop nang hindi sila sakitin. At syempre, tayong mga nag-alaga ng hayop ay mas masaya din tayo habang nakikita natin yung mga alaga natin na uh, masaya din sila sa kanilang kinalalagyan at syempre komportable sila, no, kaysa naman meron silang mga iniindang na sakit, uh, karamdaman sa kanilang katawan. Maigi na mabigyan natin sila ng tamang uh, uh, gamot or tamang uh, pampurga at uh, tamang bitamina na kailangan ng mga alagang hayop natin. Yan yung aming paraan din pagdating sa pagbubukid, no, para mapaganda natin lalo yung produksyon ng ating mga alagang hayop. So, yun yung mga ano, yun yung mga napakagandang investment din pagdating dito sa bukid, no. Actually, yun ang mga nabanggit natin ay hindi lamang sinasabi ko dito, kundi ito yung mismo ang ginagawa namin sa ngayon. Mga pamamaraan namin, no, mga praktikal na paraan namin pagdating dito sa uh, bukid. Dahil uh, kapag nandito tayo sa bukid at hinayaan lamang natin ang araw-araw natin na lumipas at wala tayong nagagawa, ay talagang lilipas at darating ang panahon na lilipasan lamang din tayo na kung anong meron ngayon ayun lamang din ang uh, sitwasyon natin. No, kaya maigi kapag na, mayroon tayong pangarap, nais natin na medyo kahit papano'y uh, makaahon sa kahirapan or magkaroon ng pagbabago yung ating kabuhayan, ay gumawa tayo ng hakbang. No, huwag tayong matakot kasi kapag tayo laging takot, kapag uh, tayo ay laging uh, inaalala natin na baka ganito lamang, baka malugi lamang, no, or uh, baka um, mamroblema lang tayo lalo, baka marami pa tayong isipin lalo. So kung ganun ang isipin natin ay medyo mahirapan nga naman talaga tayo. Kahit maigi kapag ka meron tayong gagawin or meron tayong gustong-gusto, meron tayong hilig, or sabi nga nila yung passion natin mismo, ano ba yung hilig na gawin natin na na-enjoy lamang natin na minsan nagkakaroon lang talaga ng kaba, no? Tingnan natin yung solusyon, huwag natin tingnan lalo yung problema kasi yung problema ay nandyan na yan lagi. Actually, sa lahat ng uh, gawain, kahit nga ikaw ay professional man or ikaw man ay uh, isang pinakamagaling na ay may mga problema pa rin yan. Pero doon sa mga problemang yon, sa karamihan ay binibigyan lamang nilang solusyon, ginagawa nilang learning yun, kaya't napapagtagumpayan nila yung mga napili nilang profesyon or napili nilang gawin. No, kaya tayo sa ating bukid, yun din ang magandang gawin nating linya, no? Kung meron mga mga pagsubok na nakikita natin sa iba, huwag natin masyadong tingnan yon, bagkus uh, yun ay alamin natin kung ano yung solusyon na dapat natin gawin doon para uh, sa side naman natin sa pag-alaga natin ng hayop ay mapapaunlad natin, no? Sa pamamagitan ng sarili nating pamamaraan. No, hindi hindi porket ang paraan niya ay uh, ganito, no? Halimbawa, uh, purong pizza ang binibigay niya sa mga alaga niyang hayop, yun nga dahil meron siyang malaking puhunan, eh tayo naman ay may problema ngayon kasi sabihin natin wala naman akong ganun kalaking puhunan para sa ganung uh, pag-alaga ng baboy, no? Maraming paraan. Actually, kahit nga mga native na baboy pwede nating alagaan ng uh, natural lamang ang pinapakain natin. Alam naman natin yung mga baboy nga galing lamang yan na noong unang panahon, yung mga wild pigs, no? Walang nagbibigay ng feed sa kanila. Lumalaki yung mga wild pigs, dumadami sila ng, uh, dahil doon sa mga kinakain nila na mga damo, no, mga insekto na nandun lamang sa gubat. Nabubuhay sila. E paano na kaya kung magtanim pa tayo, pinaparami natin yung hinahanap pa nila. Minsan nga hirap na hirap pa silang hanapin yan doon sa gubat. E tayong gagawin na natin ay itatanim na natin para dumami lalo. At uh, yun, ibibigay na natin mismo sa mga alaga natin. So mas magiging mapapadali yung uh, uh, pagpaparami natin, no? Mas ma- magiging madali ang buhay kapag uh, sila ay sinusupply na natin ng mga pagkain na available lamang sa ating paligid. So sa akin, yun yung aking vision din na uh, pagdating dito sa farming ay uh, meron tayong malaking pag-asa dito. Tingnan mo na lang kapag ikaw ay napadpad sa mga syudad, kung ikaw ay halimbawa nagtrabaho sa isang negosyo, minsan up and down din sila. No, kahit yung mga malalaking negosyo, yung mga halimbawa, yung mga electrical company, mga C C T V company, or uh, mga fertilizer company, may mga panahon din yan sila up and down. Lalo na't ang daming kompetisyon, dami nilang kakompetensya. No, nagpapagalingan sila or uh, nagpapagandahan ng kanilang paraan ng marketing din para uh, gumanda lalo yung kanilang uh, kita pagdating doon sa negosyo nila. At syempre, hindi sila sumusuko kapag meron silang nasalubong ng mga problema. Actually, doon sa kanila ay napakahirap pa nga eh. Kasi hindi naman lahat ay uh, nangangailangan nung, uh, halimbawa, hindi naman lahat ay nangangailangan ng C C T V, hindi naman lahat ay nangangailangan ng alarm.
no? Pero dito sa atin sa bukid, lahat ay nangangailangan ng pagkain, no? Lahat ng tao ay kailangan ng pagkain, kaya't lahat ng tao ang siyang market natin, no? Kasi uh, yung ating uh, pinoproduce ay yung mga pagkain, yung mga tanim natin na pwede maibenta, no? Uh, pwede nating uh, ika-provide na uh, pagkain ng ating mga um, mga dito sa ating komunidad, no? Ganun din yung mga produkto natin sa bukid, yung mga alagang hayop, yung mga itlog ng mga manok natin, mismo yung mga manok natin, yung mga native na mga alaga natin ay napakala, napakalaking ambag na. Uh, wherein itong mga native pa ay napaka masustansya pa lalo kasi mga more on natural ang kinakain nila at hindi pa magastos alagaan. Yun nga lang, kung tayo ay yung tipong gustong laging mabilisan or nagmamadali lagi, ay medyo mahirapan din tayo. Kaya kailangan din natin aralin sa sarili natin na huwag masyadong magmadali, bagkus ay um, uh, mag-learn sa mga ginagawa or matuto sa ginagawa or uh, uh, gumawa ng paraan para sa mga solusyon na dapat natin gawin pagdating dun sa mga plano natin, sa mga naisip natin gawin, no, pagdating dito sa ating pagbubukid. No, yun ang uh, kailangan natin gawin din para mas lalo nating mapapaunlad yung ating mga napili na trabaho, mga gawain dito sa bukid. Actually sa amin man, no, kami man ay hindi naman agad, agad, agad ay ganito na naparami natin yung mga alagang hayop. Dati man ay nakiki ano rin, nakikiani, nakiki nakiki trabaho sa mga palayan para ay magkaroon man lang ng extra income na pambili ng uh, sabon, no, pambili ng mga pangulam. Ay dahil dito sa bukid ay meron namang mga palayan, so libre ang kanin. So libre ang bigas kasi may tinatyaga naman tayo itanim na palay, libre yon. So ang pinoproblema na lang dito, yung mga pambili ng sabon panlaba, mga toothpaste, yung uh, mga pambili ng mga asin, ganyan, asukal at iba pa na mga unang pangangailangan pagdating dito sa bahay. So yun mga ina- iniisip natin. Kaya minsan nakikisali rin sa mga pagtatanim. Pero syempre habang ginagawa namin yon ay may tinatyaga kami. Nag-aalaga kami ng hayop na habang tumatagal lumalaki, ayun, nanganganak at uh, dumadami. So nakakabenta-benta. Uh, nung time na nakabenta-benta na, so lalong pinalago yung mga alagang hayop, lalong pinarami. Kaya uh, ayun, tuloy-tuloy na ang uh, pag-aani din mula doon sa produkto ng uh, alagang hayop. Ang pinaka-main talaga dito sa amin ngayon na nagpo-provide ay yung mga alaga naming baboy dahil uh, meron na tayong nasa uh, siyam na inahing baboy at uh, dalawang barako. No, yung mga barako, yun din yung nagsiservice doon sa mga inahing baboy ng kapitbahay. Kaya't nagkakaroon din kami ng part na uh, tig-isang biik mula doon sa aming barako. At uh, yung mga inahing baboy naman natin, no, at yung mga inahing baboy naman natin ay medyo dumadami na. So ano na rin, no? Uh, marami na rin tayong uh, napoproduce na biik doon sa mga nangailangan o nais mag-alaga ng mga uh, baboy, at kung minsan na may nagpapalaki din kami pang litsunin, at dito rin sa mga okasyon ay meron na kaming libreng nakukuha mula dun sa alaga namin. No? So yan lamang yung mga pamamaraan din namin, no? Ngayon na uh, itong sa topic natin, ayan muna yung ma-share natin. Pero actually marami pa tayong gustong i-share dito uh, sa mga susunod na naman nating video. So uh, yun yung mga paraan namin na sana nakakuha, nakuha na nyo rin ng konting uh, kaalaman, ng konting ideya itong ating na-share ngayon sa inyo. So yun, no, maraming salamat po muli sa inyong pagtutok at inyong panonood uh, nitong ating mga video at pakikinig. Maraming maraming salamat po. Happy farming po.